Abay grabe nga itong TikTok star ng Philadelphia seventy-sixers mga idol, ang kanilang rookie may ibubuga rin sa N B A. Well, yan ay walang iba kung hindi si Jarred McCain mga idol, kung saan talaga namang grabe ang kanilang naging laban against the Hornets. Panalo sila mga idol one oh seven one oh five, pero talagang very impressive ang kanyang performance against one of the young bright stars in the N B A na si LaMelo Ball. Si LaMelo ay nagtala ng thirty-eight points and eight assists sa laban. At itong si Jarred McCain na rookie mga idol ay tinapatan niyan with twenty-seven points, three rebounds and two assists on a very efficient fifty-six percent shooting sa field. At talaga nga naman mga idol, nilabas niya ang kanyang tunay na potensyal this game against the Hornets. At makikita nyo nga dito mga idol sa unang play ay veteran move ngang ito. Nang dahil matapos ngang makakuha ng screen dito kay Andre Drummond ay hinip check niya nga itong si Brandon Miller, isa sa mga staple ng mga N B A veteranong gwardya kung saan parang nilalock in place ang kanilang defender sa kanilang ang likod. And by doing this mga idol ay nakokontrol nga nila ang gusto nilang gawin on the court. Pero nang dahil makulit itong si Brandon Miller and he did a great job in getting in front of Jarred McCain, abay naghesi lang ng kaunti itong si Jarred mga idol and it is enough para makakuha ng mini separation, abay binitbitan, easy lay-in para nga sa rookie. At sa broken play namang ito ng Sixers ay natatrap na nga itong si Eric Gordon ng Hornets, kaya naman napakagandang pagre-relocate neto ni Jarred McCain. He catches Brandon Miller sleeping sa depensa, wide open three-pointer, three-pointer for the rook. And then dito, pumulap three-pointer in transition at sigurado pag dito pumasok pagagalitan ng kanilang coach, pero he knocks it down mga idol, another three-pointer para nga sa kanya. At kung maatasa naman siya na umiscore in isolation, abay kayang-kaya rin yan neto ngang Sixers rookie. He got a bag mga idol at kayang-kaya niya nga na pinatunayan niya dito sa consecutive plays natin. At ang malupit pa dito mga idol ay hinahunt neto nga ni Jarred McCain si LaMelo Ball nang dahil siya nga ang weak link dito nga sa depensa ng Hornets. At ang ginawa niya mga idol, simple push-up lamang, kaunti lang para hindi matawagan ng offensive foul. Then straight to a pull-up jumper over kay LaMelo Ball. Bucket nga para nga sa Sixers rookie. At kung matanong nyo kung may clutch gene, eto ngang si Jarred McCain, well, he has mga idol. Down by one with just two minutes left in the game, kinakailangan ng basket ng Sixers and the rookie comes through mga idol. Binigyan ng two-point lead ang kanyang team. At pagdating naman sa overtime, another I S O play. Laban nga dito sa isa sa mga better defenders na itong ang Charlotte Hornets, iniskuran si Grant Williams I S O plays, tinulungan ang kanyang team na manalo nga this game. At ito ngang performance niya mga idol ay kinatuwa ng maraming Sixers fans at mukhang nakachamba nga at nakajackpot nga na naman daw sila dito sa kanilang ang draft pick kagaya nung ginawa nila kay Tyrese Maxey. Out of the lottery ang pagpili nila dito kay Jarred McCain kagaya nung ginawa nila kay Maxey at the twenty-first pick sa twenty twenty N B A draft at mukhang ang meron nga na naman daw silang isang magaling na gwardya.